Ayun guys, nandito kami sa ano, sa tabing dagat ngayong oras na to at dumaan nga muna kami guys dito sa tabi at maglulumi. Maglulumi muna kami. Yun nga pala yung mga kasamahan ko.
Oh, what's up po guys?
Yan guys, nasiraan yung isa. Ano?
Welcome to my vlog.
Kailangan ibalik na to sa kasa itong mga ganitong klaseng ano, oh, motor. Motor. Original.
Pre, ito may ano ko nito oh.
Ayan, mga kasamahan ko. Yung iba guys eh ano na, nauna na doon.
Matanggal ba to? May tools ako niyan. Ito, alin.
At hindi daw sila nagugutom kaya kami muna yung nandito. Kakain daw muna kami. O ayan.
Wala oh.
Woohoo, ganda.
Ayaw talaga.
May barko doon oh.
Dala lang kayo.
Oh. Malayo pa nga lang masyado yung tatakbuhin namin guys, mga thirty minutes pa bago kami makarating. Yan. Wow, ang sarap, yummy. Yan guys, ginabi na kami. Nandito na kami guys. Ah, medyo ginabi na kami guys ng ano, ng dating traffic eh.
Traffic ba guys?
Guys, traffic. Woohoo!
Pwede makita.
Tara, samahan nyo kami doon sa taas guys. Makikita natin ang magandang views. Ay, views. View pala, view. <laughs> Grabe. Ayan guys. Ang Monte Maria. Nandito na kami. Nandito na. Ayan oh. Ganda. Daming tao dito guys. Dito kami sa loob guys. At kami ay mag selfie selfie.
No ticket, no entry.
No ticket, no entry. Ah, no ticket, no entry.
Hindi, bakit sila?
Guys, kaka-relax. Ah. Hindi na kami makaakyat doon sa ibabaw guys kasi bawal na daw at wala na rin naman daw kasi makita.
Giro na tayo photographer ay.
Kaganda guys.